Guys, magluluto tayo ngayon ng kakaibang tinola. Tinolang ulo ng manok. Sangkap natin, ulo ng manok. Hugasang mabuti ang ulo ng manok. Okay. Ito guys, oh. Pipigain mo yan. Pipigain mo yan dyan. Kailangan mahugasan mabuti, no? Isa sa mga sangkap natin gamitin ay hahaluan natin ng atay. Hugasan din natin mabuti ang atay. Malinis na. Isa sa ating pampabango ay ang tanglad. Alam niyo guys, mas masarap ihalo ang tanglad kaysa sa luya. Tanglad. Paborito kong panghalo to sa tinolang manok. Hugasan natin guys yung ano, tanglad. Tapos, kailangan natin itali yan guys. Ito pagtali. Merong iba hindi marunong magtali nito eh. Ah, pag di ka sanay. Kami kasi sa probinsya, sanay kami kahit ano nilalagyan namin ng tanglad. Mapagulay, karneng baboy, tanglad nilalagay namin. Kasi ang tanglad, no? Maganda ang tanglad para doon sa mga taong may high blood. Maganda ito. Laga ka lang ng tanglad, yun lang yung pinakatsaa mo sa umaga. Perfect.
Kakalaba lang naman nung nakaraan eh. Naglalaba ako dyan.
Isa sa mga sangkap natin ay sayote. Dahil mahal ang papaya ngayon, mas okay ang sayote.
Paalam.
Green blue yan.
Ang buto ng sayote ay masarap ding ihalo sa gulay.
Ito, green lang saan.
Ito yung buto ng sayote. Masarap yan. Lalo na pag ang sayote yung hindi, tipong hindi na nagugulay, yung hinog na, tapos magulang na magulang na yung buto niya. Ilalaga mo lang yan, parang kamansi yan. Buto ng kamansi. Ewan ko lang kung sino sa inyo mga nakatikim na ng buto ng kamansi. Ano? Unang gawin ay painitin natin yung kawali. Pag mainit na ating kawali guys, pag nagsangkutsa ako ng manok, no, kahit na tinola, kahit yung mga laman, hindi ko nilalagyan ng mantika. Dinirdiretso ko lang siyang lagay na ganyan. Isama na natin ang ating tanglad. Tapos haluin lang. Pakuluin natin siya guys kasi yung sariling tubig ng manok, siya yung mismo magluluto ng karne niya. Yan, oh. Diba? Nagtubig siya, no? Hmm, marami ang tubig, oh. Matatanggalin natin yung tubig niya, guys. Hanggang maging masarap na siya, no? Ang maluto yung manok na yan. Yung ulo na yan. Wala ata marito. Ayan, no? Medyo luto na siya. Ang takip pa. Susunod niyan, lalagyan na natin ng tubig, yung final na sabaw. Ayan, nice na. Dito, ilagay na natin yung sayote. O di kaya papaya.
Gusto ko talaga papaya ang ilalagay ko. Kasi yun yung nakasanayan ko. Kaso ang mahal ng papaya, grabe. Sayote na lang. Yan ang final na sabaw. Tansyahin nyo kung gaano karami yung sabaw na kailangan yung ilagay. Ayan. Takpan ulit natin para kumulo. Yun. Bigay na natin yung final, ano, spicy, yung final timpla, final seasoning, asin. Kasi medyo matabang pa to eh. Nilagyan natin uli ng tubig. Pagka nagtikim kayo guys, dito mo ilagay sa kutsara. Ito yung titikman mo. Yan, ang final malunggay, morigana, moringa. Ha? Okay na siya. Perfect.